Ko.
Grabe, kung ganito araw-araw, dapat may libreng Skyflakes man lang.
Congratulations, players. Total earnings from the previous Patintero round, two billion pesos.
Tangina, mas okay pa to kaysa sa call center. May two billion na ako, wala pang headset.
Kung manalo kahit sino sa inyo, pabili naman ng ref, ha?
Ako pa bibili ng ref sa'yo kahit ice tubig di kita bibilhan. Ay, naku, hindi pa nga ako nakakakape. Laro na naman. Baka sumakit na tuhod ko niyan.
Parang field trip, pero yung destination, impyerno.
Tumbang preso, lata sa gitna, tsinelas sa kamay, matamaan kayo, eh di deads kayo.
Sus Mariosep, tsinelas lang pala. Akala ko may barilan na.
Game two. Tumbang preso. Ready na ba kayo? O gusto niyo matumba bago pa yung lata?
Ay,
Nay, ikaw na mauna. Baka malas kami. Baka ikaw lucky charm namin.
Oo na, sabi nga nila, parang birthday ko raw ngayon. Sana may handa si Lord.
Bahala na si Batman! Ay, anak ng tokwa, may balat ata ako sa puwet.
Game continues. One more mistake, tanggal. Focus, players. Nakataya buhay niyo sa tsinelas na hawak niyo. Nay, ganyan rin po itsura ng tatay ko bago tumaya sa sabong. Bagsak din yung manok.
Tumahimik ka. Baka pati tsinelas ko mawala ng confidence. Pag hindi tumama to, susunugin ko na lang tong tsinelas.
Player hashtag zero six nine, pasado.
Ay nako, kung ganito rin lang pala kasakit sa tuhod, sana mahjong na lang yung laro.
Sa susunod, baka tagu-taguan kaso tataguan mo yung mga guard na pumapatay.
Wow, ha? Round of applause. From fifteen down to twelve. The other three,
Tinamaan ng tsinelas. Better luck in the afternoon.
Mga apo, ah, panoorin niyo ako sa part three ha. Sana buhay pa ako, antayin niyo i-post ni Telly.